Hindi na po nakapasok sa trabaho ang ilang taga-Cavite dahil nananatiling baha ang ilang kalsada roon dahil sa malakas na ulan kahapon. Mula sa Kawit, may unang balita live si Bam Alegre. Bam, kumusta na ngayon ang sitwasyon dyan?
Maris, good morning. Abot sakong hanggang tuhod pa rin yung uh, taas ng baha dito sa uh, ilang bahagi ng kalye na ito sa ating likuran. Dito yan sa boundary ng Kawit at Imus, Cavite.
Mula pa General Trias Cavite, si Ramon Alnas. Maaga siyang bumiyahe para hindi malate sa trabaho. Pero absent na lang siya dahil tumirik ang motorsiklo niya sa bahaging ito malapit sa Tirona Highway sa Kawit, Cavite.
Ang malaking abala talaga, ang ba? Eh, abala dahil sa pagpasok mo sa trabaho, tapos babalik ka pa, tapos gagastusan mo pa tong pagpapagawa ng motor mo.
May pasahero naman si Romel Rodriguez pero para sa safety nila pareho. Pinababa na muna niya dahil tumirik na rin ang motorsiklo niya sa baha.
Isa, isakripisyo ko yung motor ko, pinababa ko na lang yung pasahero. And sobra taas kasi sa gitna.
Absent na rin sa trabaho si Angelo Lamanilao dahil pare-pareho sila ng kapalaran, tirik sa baha, tulak motorsiklo. Nanghihinayang siya dahil sa dagdag hassle pa ng baha sa gastusin niya. Kung bakit daw kasi hindi dama ang mga flood control project.
Papagawa mo pa to, di mo alam kung magkano mga gastos mo. Eh, magkano ba yung sasahod natin ngayong araw? Eh, baka mas lugi ka pa. Parang wala naman akong nakikitang update or progress dun sa flood control nila. Kasi ilang beses, ano yun, lag, kahit konting ulan, baha pa rin naman sa ibang lugar eh. At dito nga, kagabi, ulan lang, oh. Maghapon, baha kagad. Dapat ngayon, hupa na yan. Wala, ngayon, wala namang ulan, baha pa rin.
Ilan lang sila sa mga naperwisyo ng baha at masamang panahon sa Kawit, Cavite at sa kalapit na Imus. Dahil dito, inanunsyo na rin ng kanilang mga lokal na pamahalaan na walang pasok sa pampubliko at pampribadong paaralan lahat ng antas. May mga paalala rin sa publiko na iwasang lumusong sa baha dahil sa hatid nitong peligro sa kalusugan.
So Maris, ito yung live na situation dito pasado alas siyete ng umaga. Maaraw na, hindi na rin umulan ng ilang oras pero ganito pa rin yung uh, baha. Medyo mataas pa rin. Uh? At uh, kahit may mga reminders na huwag lumusong sa baha, hindi naman ito maiwasan ng ilang mga residente na nandito na lumulusong kahit walang mga bota. Pero yun nga, meron pa rin kasi siya mga peligro sa kalusugan. Ito ang unang balita mula rito sa Kawit, Cavite, Bam Alegre para sa G M A Integrated News.
Mga kapuso, walang pasok sa Kawit at Imus, Cavite ngayong Lunes dahil sa baha roon at tabayanan kung may dagdag na mga lugar na mag-aanunsyo ng suspensyon ng klase.
Inulan ang ilang lugar sa bayan ng Malidegao sa Special Geographical Area, Bangsamoro Autonomous Region of Muslim Mindanao sa mga nakalipas na araw. Sa barangay Fort Pikit, kita sa video ng isang residente na abot tuhod ang baha sa kanilang lugar. Itinaas muna nila ang kanilang mga gamit. Magdamag nagbantay ang mga residente sa antas ng baha. Inulan din ang ilang lugar sa Jolo, Sulu. Nagdulot to ng gutter deep na baha sa ilang kalsada at nagpahirap sa pagbiyahe ng mga tricycle at ilang residente. Sa Mandaue, Cebu, apektado ang isang lamay dahil sa baha. Tulong-tulong ang magkakamag-anak sa pagbuhat sa kabaong sa gitna ng baha para mailipat ito sa mas mataas na lugar. Sa Cebu City, umapaw ang sapa sa Barangay Pahina Central dahil din sa malakas na ulan. Pansamantalang lumikas ang mga residente sa gym ng barangay. Nagka-landslide naman sa ilang highway at bahay. Walang naiulat na nasaktan. Ayon sa PAGASA, ang pag-ulan sa ilang lugar sa Visayas at Mindanao ay dulot ng localized thunderstorm.
Sa gitna ng mga kontrobersya sa mga flood control project, hindi raw paglalaanan ng pondo para sa flood control ang mga lugar na hindi naman bahain, ayon sa House Committee on Appropriation. Isinusulong naman ng isang dating senador na tanggalin na ang mga district engineer ng D P W H. May unang balita si Jonathan Andal.
Mismong Quezon City L G U ang pumuna kung bakit tinayuan ng pumping station ang ibabaw mismo ng creek sa Barangay Santo Domingo, Quezon City. Nireject na kasi ito ng L G U dahil hindi nila naaayon sa drainage master plan ng syudad. Ito ang kanilang sinisi sa pagbaha ngayon sa hindi naman daw dating bahain na Barangay Santo Domingo pati mga katabing barangay. At ang stasyon hindi pa pala tapos itayo. Kahit una nang ginastosan ng ninety-six million pesos, sabi ng L G U naghihintay pa ng dagdag na two hundred fifty million pesos mula sa national budget sa twenty twenty-six. Ngayon, tiniyak ng pinuno ng House Appropriations Committee na sa bubuuing twenty twenty-six budget, hindi nalalagyan ng pondo pang flood control ang mga lugar na hindi naman talaga bahain kahit pa raw itulak ito sa Kamara ng mga kapwa kongresista.
Kailangan ko pong makausap yung aking mga kasama sa Kongreso kasi kung meron man pong mga areas na kanilang i-advocate na lagyan po ng flood control projects, pero hindi po talaga kinakailangan.
Mm-hmm.
Unfortunately po, meron din tayong mga kailangan na tanggihan ng mga request.
Kakausapin daw ni Congresswoman Mikaela Suansing ang mga regional office ng D P W H para matukoy kung ano-ano bang mga lugar sa bansa ang kailangan talaga ng flood control projects. Mungkahi ni dating Senate President Franklin Drilon, buwagin na ang posisyon ng mga district engineer ng D P W H. Ugat niya ito ng korupsyon na kasabwat ang mga politiko.
Ang district engineer, para po sa distrito ng congressman yan. Hindi po ba?
Uh-huh.
Eh, ang nagduplicate po sila sa trabaho ng regional director. Ang usual excuse that Pera ito ni Congressman so-and-so, pera ni Senator so-and-so.
Uh-huh.
Kaya ang ibig sabihin, hindi ka pwede makialam, regional director.
Pabor dyan si Baguio City Mayor Benjamin Magalong na nagsiwalat noon na may ilang kongresistang nangikback o nagbulsa ng pondo sa mga flood control project. Karamihan daw kasi sa mga district engineer, bagman lang aniya ng mga politiko at minsan sila rin daw mismo ang kontraktor. Sinusubukan pa namin kunan ng reaksyon dyan ng D P W H pero wala pa silang tugon sa ngayon. Sa Martes, sisimula na ang investigasyon sa flood control projects ng Senate Blue Ribbon Committee sa pamumuno ni Senator Rodante Marcoleta. May gagawin ding pagsisiyasat ang Tri-Committee o tatlong komite ng Kamara, ang Public Accounts, Public Works at Good Government. Suwestyon ni Drilon, dahil may mga politikong dawit, huwag Kongreso ang mag-imbestiga kundi Ombudsman at C O A o Commission on Audit. Sang-ayon din sa kanya si Senator J V Ejercito.
Napagbibintangan po ang dalawang kamara, pero masisiguro ko lang na sa Senado wala akong kilala na may may contractor sa amin.
Ito ang unang balita, Jonathan Andal para sa G M A Integrated News.
Tapos na po ang apatnapu't walong oras na palugit na ibinigay ng Bangko Sentral ng Pilipinas sa e-wallets para i-unlink ang mga gambling app. Sumunod naman sa utos na yan, ang GCash at Maya. May unang balita si Darlene Cay.
Ah, dati po, pag open mo, makikita mo sa GLife. Ngayon po, pag click ko talaga, wala na siya.
Pagbukas ni Jonico ng kanyang e-wallet, hindi na ito nakalink sa online sugal na bilang rider ay naging libangan daw niya kapag nakatambay at wala pang booking. Sa utos kasi ng B S P o Bangko Sentral ng Pilipinas, wala na ang link at icon ng gambling app at website sa mga e-wallet. Sa GCash, makikita agad ang advisory na nagsasabing tatalima sila sa utos ng B S P. August sixteen, sinuspinde na nila ang access sa gaming. Sumunod na rin ang Maya sa utos ng B S P, dinisable o tinanggal na nila ang link ng gambling site sa games feature ng app. Unang inanunsyo ni B S P Deputy Governor Mamerto Taconan ang pag-unlink ng online gambling platform sa hearing ng Senate Committee on Games and Amusement kasunod ng mga panawagang i-ban ang online gambling. Epektibo raw ito hanggang maisapinal nila ang mga polisiya tungkol sa online gambling payment services. Malaking tulong daw ito para sa mga nag-online gambling.
Para sa akin po, hindi na po siguro. Para maiwasan na rin. Hindi lang ako, basta sa mga nakakarami din.
For me, malaking bagay, ma'am. Kasi kagaya sa akin, isang rider. Ah, pag may mga pasahero nagbabayad through GCash, kahit mga pangkain mo lang, isugal pa.
Ayon kay Committee Chairperson Erwin Tulfo, ang pag-delink ng e-wallet firm sa online gambling sites ay senyales na handang makipagtulungan ng business sector sa gobyerno para tugunan ang problema ng online gambling addiction. Pero dapat din anyang silipin ng ibang online platforms dahil lumipat daw ang online gambling firm sa mga messaging app at online shopping platform. Ayon sa isang psychiatrist, mahalaga ang tulong ng mga mahal sa buhay at buong komunidad para matulungan ang mga may gambling disorder.
Nagsisimula ito with
Awareness na they need help and help is always available. At uh, meron always uh, therapy, be it cognitive behavioral therapy, psychotherapy, group therapy, and meron also medications kung kinakailangan.
Ito ang Unang Balita. Darlene Cay para sa G M A Integrated News.
Naghain ng mosyon ang kampo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte para questionin ang jurisdiction ng International Criminal Court sa kasong Crimes Against Humanity laban sa dating Pangulo. Binahagi yan ni Vice President Sara Duterte ng bisitahin ng Filipino community sa Kuwait nitong Biyernes. Sabi ni V P Duterte, ginigit ang mga abogado ng dating Pangulo na wala ng jurisdiction ng I C C sa kaso dahil lumipas na raw ang one-year limit bago nagsimulang mag-imbestiga ang I C C prosecution. Noong May one pa isinumite ng Duterte Defense Team ang tinutukoy na mosyon ng bise. Wala pang pa siyang I C C sa naturang mosyon. Base higpitan pa raw ng Special Action and Intelligence Committee for Transportation o S A I C ang kanilang inspeksyon sa mga pampublikong sasakyan dahil hindi maubos-ubos sa mga pasaway na driver. Live mula sa Maynila, may unang balita si James Agustin. James!
Igang, good morning. Umabot na sa labing limang motorcycle riders at pitong mga jeepney drivers yung natikitan sa inspeksyon ay sinasagawa ng mga operatiba ng S A I C sa bahaging ito ng Sampaloc, Maynila. Bandang alas sais ng umaga na magsimula ang roadworthiness inspection ng Special Action and Intelligence Committee for Transportation o S A I C sa Magsaysay Boulevard. Sunod-sunod ang mga motorsiklo na pinara dahil hindi nakasuot ng helmet ang rider at angkas. Halos lahat ng angkas ay mga estudyante na ihahatid sa kalapit na eskwelahan. Todo dahilan naman ng mga rider, kinumpiska ang kanilang lisensya at inisyuhan sila ng temporary operator's permit. Hindi rin pinalampas sa mga jeepney na bumabiyaheng pudpud na ang gulong o di kaya naman sira ang brake lights. Sabi ng S A I C, kahit araw-araw ang kanilang inspeksyon ay marami pa ring pampublikong sasakyan na nakikita ng mga paglabag, kaya mas hihigpitan nila ito simula ngayong araw.
Yung pong mga mahuhuli po natin na mga lumalabag dito po sa ating mga ginagawang uh, roadworthiness inspection ay irerekomenda na po natin for actual inspection ng kani-kanila pong mga sasakyan sa L T O para ito po ay masuri at makita po kung karapat dapat po po bang makatakbo sa mga pampublikong kalsada.
Nagmamadali lang sir, kakagising ko lang kasi, kasi sir, eh. Pinaghatid lang rin ako ng asawa ko eh.
Extra lang po kasi dito, nasira kasi yung unit ko eh. Ngayon lang po ako nakabiyahe ulit eh. Eh, tinawagan na ako, bumiyahe ako. Kabiyahe ko lang nga po eh.
Samantala, Igan, dagdag doon sa mga nabanggit natin ng mga natikita ng mga jeepney drivers at motorcycle riders, meron din dalawang bus driver na inisyuhan ng ticket. Yung isa ay pudpud ang gulong, samantalang yung isa naman ay yung tinatawag na out of line dahil lang nandun sa prangkisa ay biyahe ito sa Sorsogon hanggang Pasay lamang pero nagsakay ng pasahero sa area ng Cubao. Yan ang unang balita mula rito sa lungsod ng Maynila. Ako po si James Agustin para sa G M A Integrated News.
Ang mga paboritong pagkain ng mga Pinoy tuwing tag-ulan gaya ng arroz caldo, lugaw at champurado, pang world class na rin ang sarap. Kabilang ang mga pagkain na yan sa top one hundred porridges in the world na International Food Guide na Taste Atlas. Number two, ang arroz caldo na tinaguriang Filipino congee. Inilarawan ang arroz caldo na may siksik na mga sahog at pampalasa gaya ng manok at luya. Nakakuha ito ng four point three na ratings. Number ten, ang lugaw na kadalasang inihahain tuwing almusal at merienda. Nakakuha naman ito ng four point one ratings. Number nineteen naman ang champurado. Kadalasan sangkap nito ang malagkit na kanin na hinaluan ng tsokolate o kokwa at asukal. Pwede rin yan i-serve kasama ang gatas at isdang tuyo. Mm. May three point nine ratings ito. Ang Taste Atlas ay online food guide kung saan binibigyan ng ratings ng kanilang audience o viewers ang iba't ibang pagkain sa buong mundo.
New biking achievement para kay Asia's multimedia star Alden Richards. Na-achieve na ni Alden ang kanyang first ever hundred kilometer bike ride. Nakapag-set din siya ng panibagong personal record na halos one hundred six kilometers. Halos limang oras ang itinagal ng kanyang bike journey. Kabilang sa mga dinaanan niya ang mga bayan ng Pililla at Tanay sa Rizal. Naka one versus one ni Alden sa ride na yan si Christopher Martin. Biro ni Christopher kay Alden, nakakapagod daw siya habulin. Kaya sa susunod ay maglaro na lang sila ng chess sa bahay. Bukod sa pagiging triathlon athlete, supportive hobby rin si Christopher sa kanyang wifey na volleyball player.
Gusto mo bang mauna sa mga balita? Mag-subscribe na sa G M A Integrated News sa YouTube at tumutok sa Unang Balita.